Merienda niyo.
Okay, dakal pa kapatid yan.
Okay, na
Apapagya dumalang keken, denan bila. Eh.
Sige. Salamat.
Oo.
Kaya po.
Galing sila dito eh, tumawid sila dyan sa ano, ilog. Kaya talabot, kaya tambabo man. May dalang tirador eh, baka nangunguha ng ano, mauulam.
Ay, mga damit mo.
Oh, paset. Senyor itong anak kita. O senyor itong anak kita.
Oo, oo.
Nya po, nya po. Nya, bis ng bule oh. Ah, ale. Eh, bye-bye. Bye-bye. Ano po?
Sige, duwa. Eh di wow! Eh di wow! Yan.
Matwa ni.
Oh, sige, oh. Masaya ako. Basta tao sa Zambales, masaya.
Oh, dito nga lang lapis, sampung kero lagi ito oh.
Ay, budu.
Parang mayakit yan bago.
Yun oh, dumaan na tayo sa Palakol. Palakol River. Sa ilalim ng SCTEX.
Shimmy, shimmy, shimmy.
Ayun nga, paano pwede tang mandilo po ta? Tsaka mo.
Pwede naman siguro. Magbalik naman tayo pag ali pwede.
Ay, kailan pala rasa kin karakal da pala.
May parking area naman dito. oh. Park muna tayo mga ito.
Ay, di pala.
So guys, galing kami ng Kamyas. Uh, dumiretso na kami dito sa Palakol River. Sa ilalim ng SCTEX yan, tulay. Kitang-kita kasi yan eh, dun sa taas ng Kamyas. Ganda sana dyan, no, kung may ano, drone. Ang daming naliligo. Oh. Dumami na yung ano, yung mga cottages. Dati, konti lang yan. Wala na po, may hanap na lang, oh. Yamanin gani, bakal.
Ayun, magamat.
Apin biglaan lakad dyan eh, tapos sa pala bayan. Ba dito sandok pa?
Labis ang magusog.
Magro, gama na.
May mga tindahan na rin dito. oh.